Uh, hello guys, good evening. Early dinner, my God. So mula ngayon, so papanakarod, di ka pala mga dalang orang iti, naluton. Nalaman. Nila takit na. Ng... Pusit, oh, sit. Pusit, oh, sit, sit, kamatis. Kinanda ka ni Blue Marlin. Pahingi nga ng danggit. Blue Marlin, na na filet, with oyster sauce. Diba, ang sarap. Tapos tayo sa My God. Tapos, sa dakilawon na nga. Blue Marlin, Blue Marlin with wasabi. Okay. My God, I hate wasabi. Kaya na imas. <laughs> Kaya. Pura nga doon na lang kape nag-OA. Kapi, nakakasasak mo timangan. Napay sila timangan. Tapos si Kampay Sili? Ano nga lang? My God. Maman oh, tayong kakabsat. Mangrabi itayon yun. Gusto nga tayon tayo nung nga mangrabi. Tapos As... pang katagul dagan. Siyempre, akas to iti ama. Po. Nga mga manginom. Po. <laughs> asa pa mangan. Siyempre, ah, anyo to bra. Buyan natin kardon. Kardo nga. Hmm. Hmm. Nga kardo. Oh. Mm-hmm. Ba yan? Ano ba natin? Mm-hmm. Ngayatan. Nato, wasabi eh. With matching, nagdakal ni na pa na mo guys. Ati watermelon ngayalon. Binalsig na ni umidakal. Ha? Sa ho sa on. Ito naman dito, Kensi. Ito di yung pag paglalaki natin kasi yan, no? Yung maliit? Yan. Yeah. Mm hmm. Mm hmm. Mm -hmm. Kita nyaman niyo, uh, pero yung pinangan lang, guys. Yung... Pagong. Po. Patingin, Kensi. oh tabi ka kayo, daddy. Kakulay kayo talaga, o. Oh. Pagong ito. Pagong ito. Hmm. Ano pa ito? Ha? Nya ta ni inna po yung datay tayo ma'am. Ayan ka? Yes, ikong. Inna po yun. Dito po na po. Dapay ti. Di na mo gagaw-gaw atan na. Dapay datay ti nga dried fish. Tay bigat. Siyempre. Hindi kami kumain kanin ng aldaw dito. Kita mo mas pinanganan yung... Pichong kape garaga. da. Oh, picture ane. Muka. Sa kalaglang ito nung ano ko. True. Lag picture ka ka rin Or sa kalaglang ito ng mga nang. Oh, smile ka mo ta. <laughs> oh. Oh. Kita mo eh. Pinangan na guys ni. Grabe. Isu na lang mga mang mga pilang kayo. <laughs> Ano ba? Um, yung mas pinangan na ni Earl uh, Laap. Diyos ko, si Dana. Mo. Fish. Bye-bye, um, guys. God bless. Bye.